Hi guys! Welcome back sa ating panibagong video. No, by the way, this is MadTech. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, i-subscribe nyo na, i-click nyo na rin yung bell para magiging updated kayo sa aking mga video, tips, and tutorial. So ngayon pala guys, ang video na to ay ipapakita ko lang sa inyo guys kung may mga nagtanong kasi kung halimbawa puno na yung full na yung ano nila, yung card nila. Tapos pag nag-unblock ba, pag nag-block ba sila ng isa doon, halimbawa may iba-block sila na card is pwede ulit mag-link ng panibagong card. So ngayon guys ay ating gagawin yan, you know. So meron ako ditong card na pa-expired na. So yun yung ating i-blank kasi full na yung sa ano ko, yung sa card ko. So dito lang guys, ang gagawin nyo lang, so punta tayo sa card. So dito sa card. So kung makikita nyo dito guys, meron ako ditong isang virtual card. Tapos tatlong physical. So ayan, tatlong physical na yung nakalink. So wala na, puno na. So ang gagawin ko ngayon guys is magbablock ako ng isang card. So ito yung, ang ibablock ko dito is yung pinakauna kasi malapit na itong mag-expired. So ito siya. So ito yung ibablock ko. So kung makikita nyo dito, kung titingnan ko to is pakita ko lang yung details. So ayan. And then kung makikita nyo dyan guys is mag-expired na siya ngayong July 2023. So i-block ko siya dito since hindi ko rin siya ginagamit. Meron pa akong dalawang card. So try ko siyang i-block. So ang gagawin ko lang guys is i-block ko, block this card. So halimbawa pala guys, pag blinak nyo to na card tapos i-link nyo ulit, hindi na siya pwede guys ha. Hindi na siya pwedeng i-link ulit. So i-block ko lang. So titingnan ko lang kung pagka-block ko nito is pwede na ulit ako mag-link ng panibagong card. So block this card. So enter nyo lang yung screen password. And then, so dito guys, kung makikita nyo, meron ditong choices, bakit mo i-block yung card. So ayan, are you sure you want to block your card? So I once blocked, you can no longer use this card. This action cannot be undone. Ayan. So dito, ang ilagay nyo lang dito is yeah, may mga choices dito. So ang lagay natin dito guys is I don't want to use my card anymore na lang. So ayan. Click nyo lang dyan and then block this card. So block na. Ayan, successfully, the card successfully blocked. So ang gagawin nyo guys is pwede kayong umorder new card or click nyo tong done. So done muna natin kasi hindi naman ako order ng bagong card. So done. So ngayon guys, kung halimbawa nito guys, na-block na natin yung isa, you know? So ang mangyayari dito is meron na ulit akong, bali ang nakalink dito sa akin is dalawang physical card na lang. So dalawang physical card. So kung makikita nyo dito, ito yung dalawa.
Dalawang physical card. So dito guys, kung makita nyo, ayan, pwede na ulit ako mag-link ng panibagong card. So yun guys, ayan, looking for another card. So order card, pwede ako mag-order and then pwede ko siyang i-link, ayan, link your maya card. So ayun lang guys, you know. Halimbawa pala pag full na yung card ninyo, tapos mag-block lang kayo ng isa, tapos yung kung may bagong card kayo, pwede niyo siyang i-link yung bagong card. So ayun guys, sana nasagot ko yung tanong nyo and thank you for watching.